Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
You can ask the fools, I sit for hours.
<laughs> Talaga ni Ashing, ano?
I'm so in love with you.
Hindi totoo yan.
Oh, baby. Oh, oh, oh.
<laughs> Parang bumog lang. Ah, take out. Mm. <laughs>
Huwag mong subukan.
Kala makikiaper lang. Huli. <laughs> Alam niya ata makasalanan ka, idol. Ako, congratulations. Huwag ka mali. Huwag ka magkakamali na sagot.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
<laughs> Putik, may kamali pala sabi. <laughs> Bigla na iya.
Samahan niyo po kami ni Father Jigs na magpasalamat sa Diyos sa, sa ating banal na misa.
Ano
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Tuturuan ko kayo kung paano mag, ano ng payong ganito. Ganyan ah. Ability Jean. Ability Jean ba yun? Hindi ano?
Basta yun na yun.
Yun na, basta yun na yun. Ito, First step.
Billie Jean siguro. Hindi,
Number one, ganito. Yan. Ay, mali. Ganito, ganyan yung paa, ganito, ganito yung kanya. Pangalawa, ganyan. Pangatlo, ganito. Ah.
Ah.
Tuloy-tuloyin po natin yung tuloy-tuloy, ganito.
Yung paa niya, Jay, yung paa.
Paa, ganito ah, tignan nyo. Yan ah.
Moonwalk.
Ay, wait lang, wait lang. Nagkamali ako.
Ibaba ko pang konti.
Yan ah.
Nagturo ka ba? Good luck sa exam, mahal. <laughs> Kala mo, kitang-kita na lahat. Pag na.
Hello?
Tik natakihin sa puso, pamilya.
Hindi nila inaasahan. Yun na nga lang gawa niya. Naku, tumiming pa, kumakain. Tira. Haba naman. May pahabol ba?
Uy, uy,
Sign of aging. Sakit na lagi ang likod. <laughs> Yan lang palang gamot.
Tumira ng tres.
Boom.
Fatherless.
Mahal, may nagtanong dito kung sino daw yung siloso o silosa sa ating
Galing ah.
Oy, hindi ako yun.
dalawa.
Ako, may nakikita nga ako mga kachat mo mga lalaki. Nagsiselos ba ako, di ba?
Oh, mas lalong
Hindi naman.
Tiya.
hindi ako yun dahil panay ka nga react sa mga babaeng sexy sa TikTok. Hindi naman ako nagsiselos, di ba?
Oy, wala naman yun.
Tapos yung nagkasalubong kayo ng ex mo, tapos
Yan dapat.
Oh.
nagkatitigan pa kayo, di ba?
Ah.
Na, nagselos ba ako nun? Di ba hindi? Di ba hindi ako nagselos nun?
Ba't ka nananakit na?
Ha? Doon ka nga. Na, na ako sa'yo eh. Baka
Akala ko ba hindi nagsiselos? <laughs> Ang cute naman ni ate.
On today's episode of How Fucked Up Is Fucked Up. That's fucked up.
<laughs> Ba't yung ilaw umikot? Friend mong sobra na sa kape. <laughs> Sobra na sa kape ah. Kaka-cellphone mo yan eh. <laughs> Eh paano kung hold-upper yung nasa loob?
Ay, meu olho.
Hala ka. Sarap naman yan. <laughs>
Uy, inuman. Yes.
Inom.
Saan ka na naman pupunta?
Sa tropa. Birthday eh. Ah, nag magiinuman lang kami. May nag nag-message sa akin eh, eh birthday eh. Magiinuman. Kaya alis muna ako.
Aalis ka pa ba kung gabi na?
Hmm?
Hindi totoo yan.
Hindi, pwede ko namang ano, sabihin ko na lang na may gagawin ako na busy ako. Ah, sabihin ko lang na ano, marami akong gagawin, sabihin ko na lang sa kanya.
Cancel ang lakad. <laughs> May kutsilyo pala. Hindi nga tumatawag pero <laughs> ah, bagong design yan. <laughs> Loko-loko dito sa tatay din.
No, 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 no.
Ba, kakaibang lagayan yan ah. Parang yung sa lagayan ng sabon sa ano. <laughs> Ang cute niya naman. <laughs> Pero ano niya kaya natutunan niya ng ganyan ano? Si Jerry pinakahayag ni Riz Jim. <laughs> Nagluglo eh. Ako. Mandadali na naman. <laughs> Uh, uh, sticker lang pala.